Simple lang naman po ang kailangan natin tandaan. Kung hindi ngayon, kailan pa? Kapag uh, gusto, may paraan.
Wala na raw atrasan ang paghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte kahit tila kulang na ito sa panahon at malapit na ang eleksyon. Idagdag pa rito ang naging panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na huwag na sanang pag-aksayahan ng oras ang impeachment laban kay Duterte. Ayon kay Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, hindi magpapadikta ang civil society organizations, advocacy groups, religious leaders at sectoral representatives sa inihaing impeachment complaint.
May mga sinabi ang Malacanang at ilang political leaders na huwag daw pong ituloy. Linawin po natin, ang loyalty po ng mga kasama natin ng mga civil society leaders ay sa taong bayan. Hindi po madidiktahan ang mga progresibong puwersa na gustong i-hold accountable si Vice President Sara Duterte.
Iginiit din ni dating Senadora Leila de Lima na wala silang planong sumama sa anumang hakbang ng gobyerno sa pagpapa-impeach kay V P Sara.
Ayaw nga namin yan na maging, you know, ma-perceive kami as favoring any any of the political uh, uh, protagonists now, di ba? Talagang decision po ito ng mga individual na mga nag-file coming from various groups. We are in, ayaw naming kumumpas o sumama sa kung anuman na mga moves nila ng mga nasa gobyerno ngayon, including the president. We cannot be, we cannot be uh, what um, um, affected by the uh, by the desire to really make the vice president accountable, because that is in fact recognized by the Constitution. Kailangan mangibabaw ang batas.
Ang Kamara naman, sa kabila ng nalalabing session days ay may mandato na asikasuhin ang anumang impeachment complaint sa ngalan ng transparency, pagiging patas at may paggalang sa rule of law.
Impeachment proceedings are vital to preserve the integrity of the institution and affirming the principle that public officials are accountable to the people they serve. Accordingly, the House of Representatives will proceed with its duties on this matter, strictly adhering to the Constitution, its rules, the principles of due process.
Mababatid na lima ang grounds for impeachment na iginigiit ng labing-anim na complainant laban kay Duterte, partikular ang culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, bribery at other high crimes. Bukod sa umano'y maling paggamit ng confidential funds ng O V P at Department of Education, kasama sa dalawampu't Apat na articles of impeachment ang issue sa bidding ng laptops at iba pang electronic device at halos pitong bilyong pisong unliquidated na cash advance bilang kalihim ng DepEd. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.